Ito mga sir, mag-overhaul tayo ng uh, Click one fifty na version one. Ito uh, galing pa ito ng ano, San Jose del Monte. Mag-overhaul tayo, gawa kasi ng, ayan, yung tunog na yan. Ayan, dumayo po si sir dahil dyan sa tunog na yan. At uh, lagi daw tayo napapanood, tapos uh, subscriber. Kaya ngayon, gagawin ko naman sa kanya para makabawi-bawi naman ako. All in, gagawin ko yung motor niya, all in, ibibigay ko lang sa kanya ng seven five. Yan, para mawala yung tunog na yan. Kaya obligado, pag-ihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Yan, yan yung problema niya mga sir. Kapag ganyan tunog ang uh, maririnig nyo sa motor nyo, matik po yan, sigunyal. Pero yung nagpapaingay dyan, yung connecting rod. Pero part pa rin ng sigunyal yon, kaya papalitan natin yon. Kaya uh, di natin patatagalin to. Pag-iwalay na natin yung makina sa kanyang chassis. Yan, umpisa na natin. Bali, kakat na lang natin yung video sa paghihiwalay ng makina sa kanyang chassis para hindi umaba yung ating video mga sir. Click version one to, galing na ano, San Jose del Monte. Medyo malayo pa, kaya binigyan natin ng discount sir kasi sumadya pa talaga siya. At uh, bukas niya na babalikan. Ayan, pag-iwalay na natin yung makina saka yung chassis. Ito na yung wawalwalin natin mga sir. Tatanggalin natin yung cylinder head, block, kabilang side, kabilang side para matanggal natin ano, yung sigunyal. Para makita natin. Basta kapag gano'n, gano'n ng problema or gano'n ang tunog ng motor nyo mga sir, asahan nyo po lagi yan na ano, kasama yung block sa madadamay. Saka kapag ka magkakalas kayo ng ano, pisa, sa aggregate nyo lang. Mas maganda kung may ganito kayo para hindi masyadong madumihan. Para mas aggregate nyo ng maayos. Ayan, kalas-kalasin muna natin para makita natin yung ano, pinaka parting damage. Ayan, kalas-kalas na yung makina ni Click. Ito mga sir, hindi yan uh, kalampag. Kumbaga ano lang yan, connecting rod. Kaya tatanggalin na natin. Balik nyo yung nut dun sa nut dun sa pulley. Saka siya pukpukin na ganyan para lumabas. Kaya ginagamit natin ang butane para may pasok natin ng maayos. Yan, ganyan po yan kahirap mga sir.
Yan, goods na goods pa to. Yan, yung problema lang nito mga sir, yung connecting rod. Kaya ngayon, meron akong uh, connecting rod. Iyon ang ating ibibigay kay sir para makatipid-tipid siya. Para hindi naman siya mapagastos. Kaya mamaya, aayusin ko to. Papalitan ko ng uh, connecting rod. Yung ilalagay ko connecting rod dyan mga sir, original po yan. Hindi po yan uh, replacement, hindi po yan aftermarket. Original din po yan mga sir. Ayan, hinugasan na natin mga sir para mamaya. Pag nabuo ko na yon, yung block nito mga sir, magpapalit tayo. Yan, kasama yan sa papalitan natin. Bagong block, bagong piston, bagong gasket, langis, oil seal, tapos uh, bearing, yung sigunyal. Pero tatanggalin ko yung kanyang connecting rod mga sir. Isasalang ko yan mamaya. Pipress natin para hindi na mapagastos ng malaki si sir. Okay, bubuhin na natin yung makina ni Click na version one na one fifty. Ito na yung uh, block set natin mga sir. Ayan, bago ito. Para mailagay na natin to. At ito nga pala yung uh, sigunyal na ibibigay ko na kay sir. Ito na isasalpak natin. Kasi yung kanyang sigunyal mga sir, ayun. Ayan. Yung connecting rod yung issue niyan. Kaya ito. Isasalpak na natin. Ayan, isang set na to. Ayan, lalagay na natin. Pero ito, lagay muna natin to. Kung mapapansin nyo yan, magkaiba yung ano, kasi yung sa kanya kasi, connecting rod ang problema. Kumbaga, tinanggal ko yung ano, itong side na to. Binigyan ko na lang siya. Tapos ito yung sa kanya. Kaya papainitin na natin yan para may lubog na natin to. Okay, salpak na natin yung sigunyal at uh, lalagyan muna natin ng langis. Saka natin siya painitan ng uh, blue torch or butane or suplete. Yan, lagyan natin. Tapos ito lalagyan din natin yan. Yan. Tapos painitin na natin. Painitin nyo ito mga sir sa loob ng fifteen minutes. Saka nyo salpak yung sigunyal. Ayan, ay lubog ko na. Hindi ko na siya kinailangan pang uh, pukpukpukin mga sir. Kasi ginamitan natin naman ng butane. Kaya asahan nyo, salpak nyo lang yan. Kaya, Painitin nyo ng butane. Tapos, uh, palamigin nyo. Saka nyo lagyan siya ng sealant kasi baka mapasok kayo. Palamigin mo natin. Ayan, lagyan ko na siya ng sealant. Tapos itong dowel na to, mas mahaba at maliit. Para dito yan, huwag nyo kakalimutan yung dowel na mailagay kasi laking tulong sa motor natin yan para hindi ma-deform yung ating uh, crankcase. Para hindi masira yung ating crankcase. Ayan, sasalpak ko na. Ayan, nilagay ko na yung mga nut. Ayan, bali ano, magkakaiba yung size niyan or laki. Kaya dapat isukat nyo muna. Huwag nyo muna kagad iigpitan, baka kasi malos thread yung uh, thread dito. Kaya testing nyo muna. At lahat naman yan pagka nilagay nyo dyan, halos pare-parehas yung taas nila. Sunod natin isampa yung piston. Piston na rin, sumbulin muna natin to. Tapos ilagay natin dito. Ayan, ito na yung bago nating piston mga sir. Tapos isegregate nyo yung mga gap para hindi umusok kagad dyan. Kasi baka mamaya at uh, nagkasalubong or nagkatapat yung gap ng bawat ring na yan, kahit bago, kahit bago po yan mga sir. Saan nyo uusok yan? Kaya dapat ano, i-double check nyo mabuti yan. So dati ilalagay yung ano, yung block. Pero yung dowel, huwag nyo kalimutan. Diyan sa baba yan. Yan, yung dowel sa baba. Tapos bagong gasket. At yung block lalagay natin. Ito na yung bagong block natin mga sir. Yan, nalagay ko na rin. At yung piston pin lock, wag na wag nyo pong kakalimutan yan dahil uh, sa piston pin lock na yon at natanggal sa makina, marami pong sisirain. Sigunyal, block, tapos crankcase. Ayan, uh, ikabit na rin natin yung ating bagong valve seal. Na-regrinding compound na rin natin yung kanyang valvula na napaka-importante ginagawa natin yan sa head or sa valve para maiwasan natin yung uh, loss compression kasi nakalas na nga natin yung unit, hindi pa natin ginawa yung ganon. Kaya madodoble lang. Kaya dapat natin ito ma-perfect kasi malayo pa yung pinanggalingan nito.
Ah, hmm, hmm. Mga si John John Grasa. Hmm. Ayan. Okay. Cellphone. Ano ilan natin?
Okay, i-reset mo muna.
Ah. Uh, ito, ano siya, yung ano, naka ano kasi ito. Kailan mo na yan natin. Ayan, kumuha na yan. Ayan. Kailangan naka ano.
Ayan, tapos na natin yung makina ni one fifty at uh, pagsasamahin na natin sa kanyang uh, chassis. Ipapasok na natin.
Gawa na rin siya. Ay, sorry, sorry.
Yan, pagsama natin yung makina sa chassis at uh, ito. Babalik na natin yung mga sensor sa throttle body. Tapos maya maya, papaandarin na natin to. Okay, ito na na. Bali, maandar na si version one. At ito na yung tunog ng makina niya ngayon. Malayo na dun sa ting tong ting tang tang tong tong. Bombay mo nga. Okay. Ayan, yung narinig yung kwan, ano, yung ingay dyan. Yun yung sa ano, sa lining niya. Pumipitik dun sa bill. Ayan, goods na goods na. Mauwi niya na to. Ayan, upuan na lang yung kulang. At uh, tapos na tayo dito. Ayan, nabalik na natin yung upuan niya. Tapos na tayo dito mga sir. Kaya huwag niyo pabayaan nyo lang is yung motor niya. Para di kayo matulad dito sa ating mga ano, ginagawa na tulad nito.